Nakakapagod pala pag walang ginagawa. <laughs> Kalain mo, wala kang ginagawa pero napapagod ka. <laughs> Wala akong ginagawa, napapagod ako. Dalawang araw yan. Yeah, dalawang araw na hindi ako gumagawa dahil nga, dahil nga sa, alam niyo na, kapag masama ang pakiramdam, huwag mong pilitin gumawa. Kasi isa lang ang buhay natin. So, bigyan mo ng, ng oras ang sarili para mag, ano, patawag dito, magpahinga. Or, kumbaga, day off. Yan, day off. Kasi mahirap naman yung pilitin mo na nahilo-hilo ka na eh, gumagawa ka pa rin. Nandyan lang naman yung gawaing bahay. Nandyan lang naman yung mga dapat gagawin sa, sa buhay. Di pag maayos na, maayos na pakiramdam, di ituloy uli ang trabaho. Ganun lang ang buhay. So, yun po ang aking ginagawa. So, pag masama ang pakiramdam ko, hindi po talaga ako gumagawa. Meron naman akong anak na magaling magluto, mabait, pag walang sumpong. <laughs> So, pero iba pa, iba pa talaga rin yung ano, mag, nanay ang gumagawa. Kasi syempre tayo pulido eh. Kumbaga pag naghugas ng pinggan, maayos eh. Eh alam niyo naman ang mga anakers, basta makapaghugas, hugas na yan. Eh tayo, lilinisin pa natin yung mga gilid-gilid. So, yun ang kainaman pag